Kamakailan lamang po ay merong isang tao na naging controversial dahil sa kanyang ginawang pagtestigo dito sa Blue Ribbon Committee. Ang pangalan niya po ay Orly Guteza. Si Orly Guteza po, kagaya po ng nalalaman na ng marami, kung hindi man lahat, he testified before the Blue Ribbon Committee and he was the only one who was able to connect the dots between Zaldy Co and Martin Romualdez. He chose to present himself before the committee, took his oath, and he allowed himself to be interpellated by the members of the Blue Ribbon Committee. His representation thought that that was the thing to be done. Pagkatapos po noon, Mr. President, yung mga tao na ang paniwala nila ay hindi dapat pakinggan yung statement sapagkat obviously pinuproteksyon na nila yung mga pangalan na nabanggit doon, ay gumawa sila ng paraan para discredit yung mama, meaning Orly Guteza. Nagsimula po sila na hanapan ng butas yung nagnotaryo doon sa dokumento. Eh, sa akin pong palagay, Mr. President, naging moot and academic yung notaryo sapagkat yung testigo humarap naman. Maghapon na nandito po kasama natin tumestigo at sinagot lahat ang mga tanong sa kanya. Ngunit hindi po sila nagkasya doon. Talagang pinagsikapan nila sa pamamagitan ng pag-disown nung notary public ng kanyang alleged signature. Mr. President, gusto ko pong malaman ngayon, hindi po ba kalakaran na yung mga nagpapanotaryo, ibibigay lang po yung dokumentong gusto nilang ipanotaryo sa opisina ng kanilang pinuntahan at kung magkano man ang bayad na hihingin sa kanila, magbabayad po at kukunin na nila yung notaryo o yung dokumentong pinanotaryo. Hindi po ba ganun ang kalakaran, Mr. President?
That is correct, Mr. President. Kinakailangan ng personal appearance nung affiant.
Ganun nga po ang ginawa niya, Mr. President. At kung titingnan po natin sa mga matataong lugar, for example, the vicinity of a city hall, doon po dikit-dikit po ang mga opisinang nagnunotaryo. Ganun pa nga pong nasa jeep na nagnunotaryo. Pangkaraniwan po bang nangyayari, Mr. President, na yung po nagpapanotaryo bago siya umalis ay pipilitin niyang puntahan yung inaakala niyang nagnotaryo at sasabihin niya, "Ma'am, sir, pasensya na po kayo. Gusto ko lamang pong malaman kung talaga kayo po ang pumirma dito sa dokumentong ninotaryo ninyo." Nangyayari po ba yon? Sinisiguro po ba nung nagpanotaryo bago siya umalis na yung inaakala niyang nagnotaryo sa kanyang dokumento ay siya nga? At nire-require po ba niya na talagang patunayan ng nagnotaryo na pirma niya nga talaga yung nasa dokumento?
Well, base sa personal kong karanasan, merong assumption ang nagpapanotaryo na talagang yung nagnotaryo ay merong komisyon. Hindi ho kickback. Ibig sabihin, notarial commission. <clears throat> May authority. <clears throat> So, I agree na hindi practice yung ang nagpapanotaryo, tatanungin pa yung nagnonotaryo, "Ikaw ba talaga itong pumipirma?" In fact, kabaliktaran. Ang notaryo nagtatanong dun sa pipirma, "Ikaw ba talaga ito dahil kailangan mong humarap sa akin?"
Salamat po sa inyong kasagutan. Totoo po yon, lalong-lalo na po kung yung dokumentong sinasabi nila na pinalsipika ay meron naman pong notarial details. Ang ibig sabihin po, merong stamp pad na ginamit na kung saan po sinusulatan yung mga detalye ng notaryo at meron pa pong parte doon na kung saan ay ilalagay mo yung numero ng dokumento, yung pahina, pati po yung bilang ng Book of Registry. Yung pong dokumento ni Guteza, Mr. President, pag sinalat mo po, meron po kasi akong kopya. Meron pong dry seal eh.
Ang ibig po bang sabihin, Mr. President, si Guteza, kinakailangan pa niyang maghanap o mag-imbento ng stamp pad para sa notarial details at saka yung lugar ng opisina na kung saan i-stamp mo doon? Manghihiram o magnanakaw kaya siya ng isang dry seal? Paano gagawin ng isang ordinaryong taong pumunta sa isang notarial office na hanapin lahat ito? Saan niya kukunin yung notarial number? Saan niya kukunin yung book number, yung page number? Ano po ang mapapala ng isang nagpapanotaryo kung pepekehin niya yung notaryo? Sir President, sa ordinaryong pangyayari po eh, kailangan pa bang gawin ng isang Orly Guteza yun? Yung ipeke niya yung... O paano niya gagawin? Anong capacity ng isang ordinaryong tao na hanapin lahat yon? Sa konting oras na natitira sa kanya dahil kinabukasan kailangan makarating siya rito para personal siyang tetestigo. Ano po ang mapapala, Mr. President, ni Orly Guteza kung ang kukunin niyang notaryo ay peke?
Well, bilang abogado, if I may be allowed, clearly, ang merong, at the very least, ang dapat may pananagutan dun ay yung pumeke rather than si Ginoong Guteza. In good faith, the way I see it, no, I could be mistaken dahil hindi naman natin nakausap personal si Mr. Guteza. So this is really more speculative. In good faith, pumasok siya ron. Sinabi, magpapanotaryo, pinirmahan ni Ginoong Guteza. At yun na nga, may stamp, may signature, may date, etc. So, ang kung merong may pananagutan dun, eh yung nameke. Kung totoo nga peke. At base ata sa findings ng executive judge ng RTC Branch 18 ay yung signature nga nung Espera ay falsified. So yung nag-falsify ng signature, yan, may pananagutan po.
Salamat po sa inyong sagot, Mr. President. Pangkaraniwan po kasi, sa haba at sa dami ng mga nagnonotaryo, hindi naman po talaga yung abogado o abogada ang pumipirma eh. Karaniwan po, meron silang staff, meron silang secretary, na sila lang ang pumipirma para sa kanilang principal. Palagay ko po ito, Mr. President, ay pangkaraniwan ang nangyayari. Ang biro nga po ngayon eh, yung notarial services na nangyayari sa ating bansa already transitioned into a cottage industry. Tama po ba yung observation, Mr. President?
In practice po, maaaring ang sabihin na nangyayari yan. Pero hindi pa rin sabihin na nating legal. In other words, yung pagde-delegate ng notarial services sa isang staff is against the law. At according to our clerk, our court administrator, merong isinasagawang spot checking. Sino?
Ang Executive Judge Carlos
Ang executive judge Ng Maynila para madetermina kung talagang maayos yung dokumento, yung notarial registry ng mga notary, yung mga commission, notarial commissions.
ng Maynila.
Kaya ko po binibigyan ng emphasis ito, Mr. President. Yung kahalagahan po ng kanyang sworn statement, kahit na po yung ating chair ng Blue Ribbon Committee, paulit-ulit niyang sinabi na yung relevance nung testimony ni Guteza na ginawa sa harap mismo ng committee ay nananatiling valid sapagkat pinanumpaan niya before the committee. Ngunit, ang nakakabagabag nga po, Mr. President, bakit pinipilit na ibaling sa isang bagay na hindi naman yun ang punto ng pinag-uusapan? Naging moot and academic na po, ngunit pilit na ibinabalik. At ang nangyari nga po, sa takot ng Guteza siguro, na siya po ay kakasuhan ng perjury, kakasuhan ng falsification, wala naman po siyang kinalaman at wala siyang kapasidad para gawin yun. Unang-una, wala po siyang motibo. Ang totoo po niyan, ako lamang po ang nagsabi sa kanya, "Ipanotaryo mo yan, Mr. Guteza, kasi hindi man kita kilala eh." Parang karagdagang assurance lang sa akin na yung kanyang statement ay talagang ginawa niya ng buong buo sa kanyang sarili. Kahit na wala yun, eh, tatanggapin ko naman yun eh. Sasabihin ko lang, "O sige, kung talagang buo ang loob mo, Mr. President," sinabi ko po sa kanya, "Pumunta ka ron. Buo ang loob mo at totoo lahat ang sinabi mo, pumunta ka doon." Ganun nga po yung ginawa niya. Sa makatwid, ang akin pong gustong ipunto, kahit wala yung notaryo eh, bakit po doon nila pilit? Doon nila pinipilit na ibaling ang pinag-uusapan. Para lamang po, para lang makaiwas, para ilihis, para linlangin ang maraming Pilipino. Ito po yung nakakalungkot dito. Si Guteza po, nilagay niya sa panganib ang kanyang buhay at ang buhay ng kanyang pamilya. Guteza has nothing to gain. Guteza has everything to lose.